Araw-araw nating buhay. Dumadalang naman ang mapagkukunan ng sapat na gabay. Idagdag pa rito ang patuloy na paghina ng ating kolektibong paggunita at pagpapahalaga sa bayan at pamantasan. Kung kaya nga, huwag nating akalain na ang tinatawag nating espiritu ng UP ay mananatiling buo at dalisay sa puso, isip at gawain ng mga nasa UP at buhat sa UP nang dahil lamang sila tinatawag nating the very ambience of this university. Ayon sa unang pangulo ng UP na si Dr. Murray Bartlett, sa tunay na unibersidad, mayroong elemento ng eternidad. Ang namumukod na katangian ng unibersidad bilang isang institusyon ay ang patuloy na intelektual na pagpupunyagi upang mapabuti ang pag-unawa sa tao, sa lipunan, sa buhay, sa kalikasan. At upang magamit ang karunungan na ito sa pagsulong ng sangkatauhan. Ayon kay Albie Sachs, Justice of the Constitutional Court of Africa, sa pamamagitan ng konsepto naiugnay natin ang ating pangarap sa pang-araw-araw na pamumuhay. It is through concepts that we link our dreams to the acts of daily life. Ang sarili nating wika ang aking gagamitin sa kabuuan ng talumpati bilang handog sa kaarawan ng pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Natatandaan pa siguro natin na 8 taon pa lamang si Rizal nang kanyang isinulat ang Sa Aking Mga Kabata. Dito ay sinabi niya ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit pa sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Pagkaraan ng maraming taon, muling pinahalagahan ni Rizal ang ating wika sa 7th kabanata ng El Filibusterismo. Ito ang kanyang sinulat. May sarili ang bawat bayan. Kung paanong may sarili itong paraan ng pagdama, Nalilimot ng bawat isa sa inyo na habang napag-iingatan ng isang bayan ang kanyang wika, napag-iingatan din nito ang katibayan ng kanyang paglaya. Ang wika, ang pag-iisip ng bayan. UP Lingkod Bayan. 100 taon ng UP, mabuhay. 100 taon ng UP, eh ano ngayon? Ano ngayon? Eh ano ngayon? Ano ngayon? Si Profesor Stephen Jay Gould ng Harvard University ay may aklat, Questioning the Millennium. Ang kanyang komentaryo tungkol sa milenyo ay angkop din sa sentenaryo ng UP. Ang kanyang tanong, ang gayuma ba ay mistisismo ng numero? Ang kultong paniniwala na may takdang wakas at simula ang panahon? Kung ganito nga, ano ang winawakasan ng UP sa kanyang 100 taon? At ano naman ang kanyang sisimulan? Matunog ang ideya na ang centennial ng UP ay pagkakataon upang magbalik tanaw sa nakaraan at magplano para sa kinabukasan. Ngunit alalahanin natin sa pagitan ng kahapon at bukas ay ngayon. Gamitin natin ang okasyon upang kilalanin ng mabuti ang sarili sa kasalukuyan at matapang na harapin ang anumang ibubunga ng pagkilatis na ito. Ang centennial ay isang pambihirang pagkakataon upang magdiwang. Tunay naman na ang pamantasan ay lubhang napakarami ng nakamit na tagumpay sa iba't ibang larangan ng pag-aaral. Ang sigaw nga ng Asosasyon ng mga Nagtapos sa Unibersidad ng Pilipinas, UP, ang galing mo. Halos 250,000 nagtapos sa pamantasan. Sa kabuuan, sila ay nagpakita ng gilas at liderato sa kanilang propesyon. Itinampok bilang pride of the past ang halos lahat ng pambansang alagad ng agham. Higit pa sa kalahati ng pambansang alagad ng sining, kalahati sa naging pangulo ng bansa, 12 punong hukom ng Korte Suprema, libo-libong doktor, abogado at guro.
Ngunit, mga kasamahan, sa piniling parangalan, ipinakita ng pamantasan kung ano ang pinahahalagan nito. Ang gandang isipin na bago matapos ang taon, ay higit pang maitatampok ng pamantasan ang mga nagsipagtapos, hindi man naging tanyag, hindi man namuno sa propesyon, ay inialay naman ang sarili o buhay pa nga para sa kapakanan ng inang bayan. Dahil dito, naiangat nila ang dignidad ng karaniwang mamamayan. Dito mismo, sa ating pamantasan, ay mga natatanging guro na habang humihirap ang kalagayan, ay lalong pinagbubuti ang kanilang ginagawa sa katungkulan. Tunay, walang kaugnay sa Pilipinas ang UP sa dunong at husay ng mga produkto nito sa kabuuan. UP, ang galing mo, talaga! Ngunit, kung ang sentenaryo ay isang truth-telling time, hinihingi ang makatotohanang pagtingin sa lumipas. Ang mukha ng kasaysayan ng UP ay may dalawang pisngi. Huwag sana tayong malasing sa walang sawang papuri sa sarili. Ating itanong at suriin ng buong katapatan, ano nga ba ang naging katumbas? At gaano naiangkop ang kagalingan ng UP para sa ikagagaling naman ng bayan at kapwa? Ayon sa UP Centennial Commission, ang unibersidad at ang Pilipinas ay dalawang magkayakap na kasaysayan. Ang ibig sabihin ba nito ay ganun sa Pinas? Ganun sa PU? Na walang pagkakaiba ang pinagdaanan at sinapit ng kanilang buhay. Paghihirap ng nakararami, pagkakalat-kalat sa malalayong lugar sa labas ng bansa, mailap na katotohanan at kapayapaan, pagiging bulag, pipi at bingi sa ilang mahahalagang pangyayari, Kawalan ng diwa ng pagkakaisa, puno ng pangamba sa kinabukasan. Sa pagyayakapang lubhang mahigpit, tao yata ang nagigipit. Baka naman maaaring luwag-luwagan natin ang pagyayakapan na ito. Noon pa man, tampok ang pagsisilbi ng UP sa bayan sa pampasinayang talumpati ng mga naging pangulo ng pamantasan. Noong 1921, inihayag ni Pangulong Benton na hindi dapat kailanman kalimutan na itong unibersidad na suportado ng buwis ng mga tao ay nabubuhay una, huli, at sa lahat ng panahon upang maglingkod sa mga Pilipino. Noon lamang 2005, ang ating Pangulong Roman ay nagsabi, lahat ng ginagawa natin sa UP ay ginagawa sa paglilingkod sa bayan. Ngunit anong pakahulugan ng paglilingkod ng UP sa bayan? Ang mga layunin ng isang tunay na pambansang unibersidad ay pinagpangkat-pangkat sa apat ni Pangulong Benton. Ang mga ito ay paglilingkod sa mag-aaral, paglilingkod sa publiko, paglilingkod sa iba pang institusyon ng pagtuturo sa Pilipinas, at paglilingkod para sa kabuoang kapakanan ng karunungan. Batay sa talumpati ng 17 Pangulo ng UP, na meron akong kopya, magbibigay ako ng mga halimbawa. Ilan dito ay maaaring bago sa ating pandinig. Paglilingkod sa mag-aaral. Ihanda para sa pagkamamamayan na may paninindigan na maglingkod sa bayan. Ihanda sa pamumuno ng tapat at walang katiwalian. Maulit ko lamang yon. Ihanda sa pamumuno ng tapat at walang katiwalian. Bigyan ng mahusay na akademikong pagsasanay, paunlarin ang pinakamataas na kapasidad ng pag-iisip upang magsilbi sa Diyos, sa kapwa at sa sarili. At ihanda ang mga nagsipagtapos na may kahusayan na kailangan sa paghahanap buhay. Paglilingkod sa iba pang institusyon ng pagtuturo, magtakda ng pamantayang intelektual, maging huwaran ng pambansang sistema ng edukasyon, tulungang mabuo at mapabuti ang gawain sa pananaliksik at pangpublikong paaralan.
Ang paglilingkod naman sa karunungan. Maging pangunahing tagaambag sa pandaigdig na kaalaman, tumuklas at maghatid ng karunungan, sining at teknolohiya, at tumayo bilang sentro na nagbibigay ng kahulugan sa New Universalism in national terms. Malawak ang pagsasalawan ng paglilingkod ng UP sa lipunan. Narito ang ilang halimbawa. Hubugin ang pambansang karakter. Itaas ang intelektual na kakayahan ng mga Pilipino. Isulong ang agham. Maging ekspertong tagapayo sa pamahalaan. At ipangaral ang katotohanan na katarungan at integridad ang pundasyon ng kaunlaran. Para sa atin,